Hey, what's up mga bossing? May ride na po diri sa Piñan. Kasama ko pa rin mga estudyante. Nagulat sila dira sa 7-Eleven. Tulog pa Sir Jaja. Dapat kasama ko Sir Jaja kasi hindi nag-reply eh. Yung mga students pa rin yung mga kasama ko ngayon. Sana marami sila. Ulahi ko. Dili man, ganiharaman ko. Nangandam ko ba? Then, nawala akong mga usana gamit, no. Narang mga kauban. Uy, ngalan nimo?
At Marvy.
Marvy? Oh, grabe. Welcome to the club.
Kalimutan na ako, sir.
Si Dave.
Ano ba tanganan niya, sir? Mo man student, sir.
Asa man?
Oh, KNHS, siya sa eskwela.
Sa?
College na ron.
Nalimtan na ako ang ngalan lang. Kasi section nimo sa una? Ah, Pruden, Kam Diaz. Kabalo man mo, asa mo agi, no? Piñan? Diara ta sa kuan. Sa punta. Tala.
Uy, ako kamera. Kamera boy, kamera boy.
Nagbong na po.
Sir, mana sir?
Nalaglag na naman.
Sir, man tayo, sir.
Di Kayo Bridge. First tagak. Time check. Mag alas 6 na.
Call na mga
Let's go. Atong target mga 9. Tara. Direta. Oh. 9 lang.
Kani ba at miti kuan dia Lance kay simulawas po to si Lance. Anay ba? Para may nahinay na siya kuan.
Oy, kaon!
Oh.
Imo mo jud mong gilog ya.
Nay break bakery dia.
May mamahaw.
Tala.
Ikaw na dayon dere dere go. Dito na liko, dito na liko.
Ahon na pod. Belo, belo. Alright. Kulang ko gyapon. Teka, Dave. Hinintay pa namin sila Marninho kasi nahuli, nandun pa sa dulo. Nahilo daw siya kanina eh. Sana okay lang. Naghimo sila og kuan diri oh, flood control.
Tangan nila og semento ang kilid sa suba. Ano, Dave? Okay ra?
Kira kayo.
Grabe si Dave, oh. Galing pa si Dave nag-serve. Bantay na tricycle.
Okay, wala na.
Sige, abante, diretso. Ah.
Uy, kaon.
Diyan, ana na yung bakery dire. Unahan. Wala di maanad si morning yun na walay kaon og walay kaon sa buntag if ever na magbike. Kung nalipong siya karon. Dire. Diretso ra. Oh, kaon na. Palit kog tubig, ma'am. Dayon balik. Ma'am, tagpila ng pandesal, ma'am?
12, 20, 20.
Ah, okay, sige. 40. Oh.
Ay, ito.
Lami siya, no? Sa gulay palaman. Paggawa sa niya, bridge na. Katong bridge sa Polanco.
Ay, wala na yung aton, sir.
Gamay lang. Kaya straight na kayo. Mar, butang ni sa bag, Mar. May na lang ni Unya. Oh. Pa.
Hindi na ako, sir. Busog na ako, sir.